Mayayabang na O F W, isa ka din ba dito kabayan? Kung oo, comment ka naman dito sa baba. Bakit nga mayayabang ang mga O F W? Ito ang mga dahilan. Una, pinipilit mong maging malakas kung kailan napakahina mo na. Pangalawa, pinipilit mong gawan ng paraan kahit alam mong said na said ka na. Di ba? Kayabangan yon. At pangatlo, pinipilit mong maging maganda kahit alam mong hirap na hirap ka na. Kaya umpisa ngayon kabayan, unahin naman natin yung mga sarili natin. Huwag na nating antayin yung mga panahon na uuwi ka na at mararanasan mong ipagtatabuyan ka lang. Kaya ngayon pa lang, paghandaan mo na ang iyong pag-uwi. Merong salitang wala. Hindi. Pwede tayong tumanggi. Alam mo kung bakit? Dahil kung talagang mahal ka ng kamag-anak mo, tatanggapin ka nila kung ano man ang gagawin mo. Laban kabayan, saludo sa'yo. Like, follow, and share. Bye-bye!